Naunsa naman ang tawo ning balaya ni diriya oy, asa naman ang mga tao diri? Ganiya ako buntag nagmata ba, daghan kay kong mga sugo pero wa jud natuman. Hoy SirVon! Naunsa naman ang tawon ka? Wala kay plano magmata? Alas 5 na ni sa hapon. Tulog na Japon. Ang akong sugo sa imo wa jud ka natuman ha. Ako sugo, ako buhat. Unsa man? Spiting kalata pa jud ning kwartuhan ni diri na unsa man ang tawon bataan eh. Huy, hala. Ano daghan man kay ni kwarta? Huy, SirVon! Psst! Kakalat ba ni imong kwarto, eh? Kanang, sige, katulog lang dira ha. Oh, napa jud. Katulog lang dira, katulog. Ako na bala maghipos ani tanan. Tulog lang dira. Kung gusto ka, magmata ka.
Yan, ako na kay basig kapuyon ka.
Next year na. Oh,
Ako na basig kapuyon ka ba?
Ako na ni, ako na ni, ako na ni. Ayaw nag-effort. Kaya ra nako kaya kay nako ni hipos.
Kaya ra nimo tanan.
Kaya ra, basta ikaw matulog na ka dira.
Oh, sige, dali naghipos kay ako'y makahipos na aron.
Sige, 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 sige. Hulat sa akay. Nagli. Sige. Okay. Tulog na, tulog na, tulog, tulog. Kakalat ba ng kwarto? Ganahan jud ko basta ingani ng mga kalat ba. Mawa jud ang kaingit sa akong ulo. Sige, tulog na dira. Bye-bye. Next year nagbangon.